Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, grabe ang tuwa nang makita ng personal si Andrea Brillantes. Narito ang buong detalye. Nakasama ni Carlos Yulo ang kanyang crush na si Andrea Brillantes sa larawan kasama ang kanyang girlfriend na si Chloe. Grabe ang kasiyahan at tuwa ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo nang makita niya sa personal si Andrea Brillantes. Agad itong nagpa-picture kay Blythe. Ayon sa usapan ay crush daw ni Yulo si Andrea. Kasama ni Yulo ang kanyang girlfriend na si Chloe. At agad naman kinuhanan ng larawan ang tatlo kaya nagkasama sila in one frame. Very supportive naman ang girlfriend ni Yulo sa kanya at hinayaan siya na magpapicture kay Andrea.